Nagtagumpay kamakailan sa isang junior golf tournament ang kinse anyos na si David Charles Serdenia. Bunso sa apat na magkakapatid, una niya raw nakahiligan ng golf sa pagsama sa kanyang ina na nagtatrabaho bilang caddie sa isang driving range.
Actually, naglaro po talaga ako is seven years old. May player po si mama and then sabi ko po, parang gusto ko pong mag-practice din po ng golf. So, nanghiram din po kay mama ng club noon.
Agad raw nakitaan ni Ana Maria ng potensyal ang kanyang anak kaya ginawa niya ang lahat para suportahan ang kanyang pangarap. Mula sa paghiram ng pera para lang makasali sa mga tournament hanggang sa pag-commute sa mga malalayong lugar.
Sinabi ko sa sarili ko habang naglalakad ako na siguro gusto niya talaga maging golf, isang golfer, kaya gagawa ako ng paraan na masuportahan ko siya. Kaya po lumapit ako sa mga kakilala kong player.
Pinatunayan ni Charles na hindi hadlang ang katayuan sa buhay para maging magaling sa golf. Dahil dyan, maraming tumulong sa kanya at nag-donate ng mga golf club, damit, sapatos at golf bag. Tuluyang nagbunga ang kanyang sipag at nitong nakaraang buwan lang, napanalunan niya ang kanyang unang national title. Naimbitahan pa siya sumali sa National Youth Training Pool.
Sobrang saya po. <laughs> Ah, kasi po ngayon lang din po ako nagka nagka-coach din po. Goal ko din po talaga is maging touring pro po. Then ire-represent ko po yung Philippines.
Inilunsad naman ng National Golf Association of the Philippines ang Ready Set Golf Program na layong makapaghanap pa ng mga golfer gaya ni Charles. Nais din itong gawing accessible ang golf para sa lahat simula sa pagbibigay ng libreng klase sa mga mag-ina.
The reason why we wanted mothers and children is because um, it's just a more nurturing environment all in all. We're offering four free sessions. I think that's the first time that that's ever been done in the history of the sport here in the Philippines.
Sadly, it's become like a rich kid sport, and that's our job is to bridge that gap. Okay, so so when we see people like Charles, uh, it really inspires us even more, and, and we continue to look for more of him and, and support.
Pauline Verzosa, C N N Philippines.